Sa U F C three seventeen ay magaganap ang tagisan ng striker laban sa striker. Si Hyder "The Hurricane" Amil ay isang Filipino-American na undefeated sa U F C. Eksplosibo at mapanganib sa bawat round. Isang finisher na may estilong walang humpay, tinatabunan niya ang kanyang mga kalaban sa matinding presyon. May kartadang eleven wins, zero loss. Haharapin niya si Jose "El Matador" Delgado. Mabilis ang mga kamao, matalim ang galaw, at may pambihirang knockout power. May kartadang nine wins, one loss. Siguradong magiging kapanapanabik ang laban na ito kaya abangan natin sa June twenty-eight, twenty twenty-five. Samantala, muling nabigyan ng laban si Jeremy Pacatiw ng One Championship. Matatandaan na natalo siya laban kay Enkh-Orgil Baatarkhuu sa huling laban niya. Pero sisikapin niyang makabawi sa kanyang laban kontra kay Elbek Alyshov, may kartadang seven wins, zero loss. Anim dito ay natapos sa pamamagitan ng submission, kaya siguradong mapapasabak na naman si Jeremy Pacatiw sa ground fight.
Or be able to push, push his opponent off him, but it looks like oh, oh.
Oh, now he's standing for the guillotine, dropping down. This could be deep. Wow, early in the fight, Elbek Alyshov.
Magaganap ang kanilang sagupaan sa darating na August one, two thousand twenty-five. Abangan na lang natin.